Gahap niaging mga adlaw, nagtan-aw ko sa page sa Kristyanong Ligaw, naa day nanulong diring mga bornagoy.
Katoliko ka, ingani, ingana, ingana. Pero mao ra magyapon, gapanigarilyo ka, gadisko ka, gapaingana, wala gyapon na, iya gyapon na sa yawa.
Naunsa man mo nga manayming man mo wala me. Karon namin tulo diri, Jan Jonah, si Brad Nelson Kadigan. Katong nanulong atong niaging mga semana, balik mo diri ron. Kay atong timbangon ang argumento sumala sa kung unsa gyud ang pagpanudlo sa simbahan na Katoliko. Una, mga igsoon, dili gayud malikayan nga ang pagtuong Katoliko mao ang pinaka-perme atakihon sa lain na mga sekta. Mo'y perme nga tuligsaon, mo'y perme nga bantayan, tungod lamang sa usa ka rason. Gusto nila nga ang kining mga membros Katoliko mobalhin ngadto sa ilang relihiyon. Kay ngano man, sa klaro nga pagkaistorya, nagtukod lang mangyod og relihiyon tungod sa pagpangwarta. Magigamit nila ang Malakias Kapitulo 3, 3 versikulo 10 nga nagaingon, kung dili kamo mohatag og ikapulo ngadto sa Dios, gikawatan ninyo ang Dios. Muna gigamit nila ang 10%.
Gisakyan.
Gisakyan nila ang kung unsa mo'y anaa sa Biblia aron sa pagpangwarta og karon makadagit og mga Katolikong inosente.
Kinsa
Mao man na. Di naman tayo magmuingon mapalagoy-lagoy pa ta diri. That is your main reason why you establish your church or ministry. Unya karon, how kay mo mga takis Katoliko, unya ang Katoliko nga inyong giilad, mao ra pa inyong pangwartahan. Where is your sense of values? Asa man yung gibutang ang inyong mga limpatakan nga kusog kay mo mangdaot sa Katoliko, unya ang Katoliko ra pod inyong gatasan sa 10% nga inyong gigamit ang Biblia, Malakias 3:10, aron sa pagpangwarta gamit ang Biblia. Katos Motovlog gigamit biya to niyang kuan dere. Ako tong tubagon to sunod si Motovlog. Wala pa to'y oras yon. So daghan yung mga takis Katoliko. Kay nga naman, sama si kinaingon, ang puno nga daghag bunga mo'y permi atakiyon. Una ang Katoliko, there are 1.2 or 1.3 billion Catholics in the whole world.
Murag mangga.
1.2 ka mga Katoliko sa tibuok kalibutan.
Murag
Gaawas-awas ang bunga sa mga Katoliko. Mo na ang mga Protestante, mo na ang mga laing sekta, mo gi permi nilang atakihon ang Katoliko. Kay nga naman ang tuyo diya dili man kay ang doktrina. Ang tuyo diya ang mga membro.
Membro.
Unya mo deny mo ni ana. Maulaw pud ta intawon sa Biblia. Nga di gamito na to ang Biblia, Malaquias 3:10. Unya mangdaot tas pagtulunan sa Katoliko kay para lang gyud nga makadagit mo og membro. Pahawa sa Katoliko padulong dito sa kung unsa may sekta nga inyong gianiban. Karon, isa sa mga ginaatake sa mga laing sekta sa mga dili Katoliko, "Brad, nganong kamong mga Katoliko nagsimba man mo og Dios Dios?" Mao gyud ang pinaka number one nga atake pag-abot sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Brad, nganong kamong mga Katoliko, kung tinuod mong mga Kristiyano o tinuod mong mga sumusunod ni Kristo, nganong kamong mga Katoliko nagsimba man mo og Dios Dios? Karon, balihon nako ang pangutana. Kinsa may nag-ingon ninyo? Ha, kamong mga naminaw karon nga nagkatagalaing sekta. Namos Pastor Lito dire, atong higala nga amigo nga pastor. Bisag pagpastor ni nga laing sekta, ang higala gyapon nato ni. Balihon nako ang pangutana. Kinsa may usa sa inyo nga nag-ingon nga ang Katoliko nagsimba og Dios Dios? Kinsa man nga pari, kinsa man nga Santo Papa, kinsa man nga obispo, kardinales o unsa pa ba nga nagtudlo magsimba tang Katoliko og Dios Dios?
Tama.
Kung namoy matudlo bisan usa na lang, pahawa ko dayon sa Katoliko.
Wala, wala.
Kay nga naman, ang tudlo sa simbahan nga Katoliko sumala sa katekismo. Nga naman, ang Catechism of the Catholic Church is the official teaching of the Church.
Oh, official.
Ana ang opisyal nga tudlo sa simbahan. O sa may gingon sa CCC number 266. Now, this is the Catholic faith. We believe and worship in one God in three divine persons: the Father, the Son, and the Holy Spirit. Binisayon kay basig di kasabot. Karon, mao kini ang pagtuo sa mga Katoliko. Nagatuo kami og nagasimba sa usa lamang ka Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kaklaro sa kung unsa mo'y gitudlo sa katekismo. Ang gitudlo sa katekismo, nagsimba kita og usa lamang ka Dios. Nganong nagtingon mo kaming mga Katoliko, nagsimba og Dios Dios, nga kaklaro giingon sa CCC 266 nga nagsimba kami og nagatuo sa usa lamang ka Dios? Buot pasabot, kamong mga nasa laing sekta, hilig kay mo magbutang-butang sa inyong isig katao nga mo'y gingon sa napulo ka sugo, ayaw kamo pagbuwak-buwak sa inyong isig katao kay kini mo'y gidili sa Dios sa napulo ka sugo. Ya, how ba kay mong mga laing sekta o kining mga Katoliko nga inyong mabarog nga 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 nga. Dire be, mga CFD man mi dire. Mura mog mga si kinsa.
Banatan ninyo ang simbahan nga nagdiyos-Diyos. Unya kung tan-awon nimo, wa man day mag-Diyos-Diyos. Kaya nagtuo ra man day kami sa usa lamang ka Dios nga naglangkob sa tulo ka persona. Okay ra ba? Salamat kayo. Salamat kayo ha. Subot pasabot, kining mga atong higala nagbutang-butang ra gyud ni sa ilang isig katao. Ila man gamito ng Biblia. Brad, unsa may gingon sa Biblia, Brad? Ang gingon sa Biblia, Exodus Kapitulo 20, versikulo 1 ngadto 4. Protestante pa ko, mao na nang ginagamit nga bersikulo. Hantod na Katoliko na lang gyud ko, nagpabautismo ko sa Katoliko, mao gyapon na gigamit nga bersikulo. Hantod karon na CFD na lang gyud ko, mao ra gyapon bersikulo ay lang gigamit. Nga panos na lang ng bersikulo ha. Gikapoy na lang may mga CFD sig panabot. Ngano man gahi magyud ning mga utok ni sila. Lisod pasabton. Gamiton ang Exodus Kapitulo 20 versikulo 1 sa 4. Ingon dito, ayaw kamo pagbaton og laing Dios. Ayaw kamo pagbuhat og Dios Dios kay ako lamang ang Dios ug gabubuhan ako. Ayaw kamo pagbuhat og kinulit nga mga larawan, ni magyukbo ni ini kay ako lamang ang Dios ug gabubuhan ako. Ipahiday nila sa Katoliko, o tanawa Brad, kamong mga Katoliko na mamoy ribulto.
Kinulit man na. <laughs> Wala na yun.
Ang gingon dito, mga kinulit nga mga larawan. Unya kanang inyong mga larawan diya, kinulit man na.
Oo. <laughs>
Subot pasabot, unya mga pagibutan dito, ayaw pagyukbo.
Oo.
Nya kamo mga Katoliko, asa ba mo maglodlod? Tira dayon sa Katoliko. Nya wa sila kasabot sa kung unsa mo ilang gibasa. Kaya ang giingon dito sa Exodus Kapitulo 1 versikulo kapitulo 20 versikulo 1 ngadto sa 4. Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Number 1, ang mga Katoliko nagbaton bag laing Dios gawas sa tinuod nga Dios? Tubag, dili. Kaganiya na itong gigamit ang Catechism of the Catholic Church number 266. Now, this is the Catholic faith. We believe and worship in one God. One God. Usa ka Dios. Baliko na po nako, usa ka Dios. One God, usa ka Dios, usa ka Dios, one God. Isang Panginoon. Ibasing mo ingon na po mo, daghan mo Diyos Diyos. Baliko ng CCC, we believe and worship in one God. Usa na na ha. Klaro ang gitudlo sa simbang Katoliko. Pag napagani mo ingon nga daghag Dios, abutang-butang na to. Kay dili man natudlo ang simba, dili man natudlo sa simbang Katoliko nga daghag Dios. Ang tudlo sa Katoliko, usa lamang ang Dios. So, nakatuman ba ta sa unang sugo? Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Nakatuman.